Sir Dindo Manhit, ang political analyst, lead convener ng Democracy Watch Philippines. Professor, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng. At magandang umaga sa inyong mga tagapakinig.
Ano ang uh, panukat po ninyo dun sa naging sukatan po ninyo dun po sa video confession ni uh, dating Kongresista Zaldy Co? Uh, Siyempre, gusto natin malaman paano ba dapat tanggapin ito, una ng gobyerno, ikalawa ng taong bayan, itong mga uh, binanggit ni Codo sa kanyang video confession.
Mhm.
Patuloy tayong nanuod, di ba, this past weekend tungkol sa iba't ibang video confession ng dating chairman ng appropriations. Ang problema lang dito ay video galing sa ibang bansa.
Mhm.
So parang walang pinagkaiba ito sa mga sinasabi na nga natin, social media hit. No? Gagamitin ng social media to hit a person,
Mhm.
Mm-hmm.
to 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 blame people. So maganda rin. Ako ay nan, kasama ako nung nung ating mga C B C P, maganda yung nilabas ng ating Catholic bishops, no? Kung nais natin na may managot, nais natin may makulong, pero maganda kung may ebidensya, umuwi si si dating Congressman Zaldy Co at uh, ipakita at magsalita at sworn in also.
Mm-hmm.
Hindi lang yung maglalak magbibigay ng akusasyon pero galing sa video lamang, no?
Professor, itong naging tatlong series ng video statement ni Congressman, dating Congressman Co, legally, sabi nga nila, walang tama ito kay sa mga inaakusahan, particularly kay Presidente at sa kay ah, dating Speaker Romualdez. Pero yung tinatawag na yung tama sa political capital ng Presidente at ni, ni Romualdez, sinasabi nila yun ang direct hit.
Yun ang ako. Yun ang yun ang malungkot, no, kasi nga uh, tayo ay patuloy naghahatakan pababa.
Mhm.
Yung aming pag-aaral nga kasama ang iba't ibang survey groups, Pulse Asia, Social Weather Station, galit ng tao.
Mhm. Mm.
Pero hindi pwede tayo magalit kung ganito ang mga accusations after accusations against people and another people. So, mas magandang lumabas ang katotohanan, di ba? Panagutin ang mga nagnakaw ng nakaraan, panagutin ang nagnakaw ngayon. <laughs> Yun ang mga dapat natin. Pero hindi pwedeng through video eh. No? Parang yung kay Guteza, di ba?
Mhm, mm.
Nagsalita, nawala. So parang nagiging political hit, it affects the capital, it affects the whole nation.
Mm, at yun
Kaya, kaya nga sa akin, dapat ay lahat ng ito, uh, kung talagang uh, magandang next step ay umuwi or magpakita, mag-sworn statement at tingnan ang mga ebidensya na pinangahawakan niya.
Mhm.
Ang ma, pwede bang sabihin na ang kinakanti rito ni dating Kongresista Zaldy Co eh yung parang bar of public opinion? Parang uh, ganon.
Y- y- yun ang problema natin. Public opinion nga. Pero buti kung walang nangyayari ngayong weekend din. Di ba may rally na nangyari
Oo.
Mhm.
kahapon ng mga grupo ng Duterte sa malapit sa Camp Aguinaldo, di ba?
That's nandun dyan ng I N C. So parang, is this an orchestrated attempt to affect public opinion in the Philippines?
Mm-hmm.
Eh, nakalulungkot naman kasi hindi natin nakikita ang katotohanan. Hindi natin makikita. Kaya nga sabi nga nila is nasan ba ang mga dokumento, ebidensya, at para ipakita at really panagutin yung sinong dapat magkasala.
Sapat bang isang Zaldy Co at yung kanyang mga video statement para nak- nakikita niyo ba mag-snowball yung o, o gugulong at iinit yung panawagan ng Marcos resign? May nag-uumpisa yung mga uh, pro-Duterte groups, yung mga makakaliwang organisasyon, pero kayo, sa kapa po ninyo, politically, mag-snowball ba yung ganitong panawagan, Professor Manhit?
Mm-hmm.
Ako naniniwala na may discernment ang taong bayan.
Mm-hmm.
At ang when sabi nating taong bayan, ito ay sa iba't ibang geographic, demographic areas natin, no? That means different social class, different geographic area, mahalata mong konektado sa isa't isa na nais pahinain ng gobyerno, magkaroon ng ins- instability ang ating estado, which is ang bayan natin, or maaring pumapasok nga sa isip ko, pag lalagyan natin ng malicious angle to, eh, hinahabol ba nila o inuunahan nila yung bago magpa-aresto ang ombudsman natin or ang, <laughs> di ba?
Mm-mm. Mm-hmm. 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 Mm-mm.
So, parang lahat may mga timeline, but nagsasabay-sabay.
Mm-mm.
So ako, I just hope na ang taong bayan mismo natin can discern really na ito ay issue ng politika, paninira.
Mm-mm.
So let's be patient, intindihin, panindigan ni Kong Zaldy, kung talagang meron siyang ebidensya, ilabas niya, ituro niya, sino ba nakausap niya, no?
Mm-hmm. Mm-mm.
Tas gano'n rin naman, yung iba rin. So patuloy dapat natin i-challenge ang lahat, no? Ang nangyayari ngayon, parang away ng mga magnanakaw, nagtuturuan.
Mm-hmm.
<laughs> And
Mm-hmm.
At ang naiipit tao.
nakikita to, nakikita to, na, nakikita to ng taong bayan.
Mm-hmm.
Nararamdaman ng taong bayan. So sa, ang, ba, ang taong bayan natin hindi magpapauto, pero galit sila. Ayun ang intindihan natin.
Mm-mm.
Nais nila ng aksyon sa gobyerno natin.
Mm.
Habang nag-aaway yung mga magnanakaw sa gobyerno, eh, weng, daming gutom, bagsak na naman ang, nakarecover na eh.
Daming gutom. Mm-hmm. Oo eh.
Tapos nung uh, nagbigay uh, ng, naglabas yung video confession ni Zaldy Co, bay, bagsak na naman yung ating Philippine Stock Exchange, two percentage uh,
Yun.
Oo.
points, malaki.
Eh, ang tawag dati dyan, uh, Joel, is diba, this, parang nga instability.
Ah.
Oo.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Eh, yung instability affects yung confidence sa ating bayan.
Mm-hmm.
Pag nawala ng confidence, nahihirapan ng taong bayan kasi baka mawalan din tayo ng mga trabaho o investment.
Mm-hmm.
Sa maintindihan to, no, nagnakaw na nga, diba? Ginugulo pa tayo.
Mm. Ang nakakapangamba din dito, Joel and Professor Manhit, ay sa dami ng taong napangalanan dito sa flood control anomaly na ito, ang daming pwedeng magsabwatan.
Mm.
laban sa gobyerno o doon sa mga aksyon ng gobyerno, laban doon sa mga nagnakaw, hindi ba, Professor? Para pagbagsakin yung sistema, laya silang lahat, walang uusig sa kanila.
O, yun ang magandang pangyayari from their point of view.
Mm-hmm.
Guluhin, guluhin ang diskusyon, guluhin ang pananaw ng tao para walang maging managot. Pero tayo dapat patuloy ang demand. At nakikita natin to sa national surveys ng this past, this third quarter at saka itong Oktubre na ang nais ng tao may panagutin, may ikulong at bigyan ng malalalim na, na ebidensya laban sa kanila para makonvict at matigil na tong sistemang ito ng
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron mga butas na nakita doon sa video confession, yung mga pahayag ni Zaldy Co.
korupsyon.
Uh, sinasabi nga eh, bakit naman uh, ilalagay pa o tatrabahuin pa sa BICAM? Eh, pwede namang ipasok sa N E P yung mga sinasabing uh, sinik siniksik sa, ano, sa flood control budget ng uh, presidente. Um, ano bang ano?
Totoo, to, totoo yan.
Ano bang nakikita niyo kasi ano eh uh, ang pwede lang sigurong pangontra ng gobyerno rito eh ano eh uh, bilisan yung <laughs> investigasyon.
Yun ang
Kasi kasi parang hindi ba kayo nakukuparan? Uh, parang kupad eh ng investigasyon ng ating uh, gobyerno.
ma, pag titingnan natin, uh, dahil araw-araw nating sinusundan at nais nating may panagutin at may makulong, talagang impatient tayo.
Mm-hmm.
Kaya nga ako naniniwala na dapat ang pamahalaan, ang iba't ibang ahensya ng Estado, tulad ng Ombudsman at saka itong Independent Commission, ay may ipa-aresto at ipakulong na mga malalaking tao, kasama na rin yung mga contractor kasi hindi pwedeng least, uh, least uh, guilty contractor dahil nagtamasa sila sa sistemang ito at saka sila nag-institutionalize ang sistemang ito sa pag-aabot ng pera sa mga corrupt officials.
Mm-hmm. Mm. Pero sa inyo, na, na, I'm sure pinag-aralan ninyo yung tatlong series ng statement ni Coe. Um, may credibility ba siya? Credible ba siya kung halimbawa ordinary mamamayan ka, Prof? At face value, uh, credible ba?
On one, at one hand, as a former chairman of appropriations, may credibility siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But on one hand, tama rin yung sabi ng iba't ibang opinion or eksperto na bakit mag-i-insert ang Pangulo sa budget ng twenty twenty-five kung nasa National Expenditure Program.
Mm-mm.
Pwede naman na ilagay niya ron kasi ang program pwede rin dun.
Mm-mm.
So yun ang mapapaisip ka talaga, pa- paano naging ganito ang proseso? Kasi pwede naman kung may plano silang nakawin ito, itinago na lamang sa N E P.
Mm-mm. Oo.
Diba? Ito yung sa N E P para sa ating mga kababayan, ito yung proposed budget.
Mm-mm.
Diba? Doon na lang naitago, walang ingay, walang kailangan mga secret meeting sa kapal ng sa kapal ng libro na yan, no?
Mm-mm.
Kasi <laughs> iba't ibang linya ng budget yan, pwedeng naitago doon.
Correct.
So bakit kailangan gawin ito?
Mm-hmm.
Yan ang dapat nating tingnan din. So tama yung, at ito ang nagsabi nito, iba't ibang sektor, pati mga chairman ng committees ng Senate, which is si Senator Ping at saka Senator Sherwin, na papaisip sila.
Mm-hmm. Opo.
Ganon din ang pananaw ng mga eksperto sa budget.
Mm.
Narinig natin ng iba't ibang civil society.
Mm.
So may basihan yung argumentong iyon at bakit nga kailangan gawin pa.
Okay, ito ang tanong, uh, Professor, sa akin last na lang, Joel.
Mm-hmm.
Itong mainit na sitwasyong ito, hanggang saan naaabot, Prof? Hanggang dito na lang ba to?
Sa
Or merong, um, alam natin na may nag-i-instigate eh, hindi ba? Merong, merong pwede magsulsol. Pero magpapadala ba ang tao?
ayan ang
Dapat ba tayo mangamba sa ganong sitwasyon?
ako, naniniwala akong patuloy ang pagsusulsol. Isipin nyo, religious group, sisigaw ng transparency and accountability, pero meron naman silang political inclination, di ba?
Mm-mm.
<laughs> Ganon din ang iba't ibang so-called retired generals na hindi naman sila nababalita natin mga reformists, di ba? Mga, sila yung mga retired generals pa nung panahon ng previous administration, ba't sila nagsasalita?
Mm-mm. Mm-hmm.
So lahat parang may intention. No? Sa akin, napakaganda nung paninindigan ng military natin, ha? Na let they are they follow the Constitution, they hope that there is an end to this investigation.
Mm-mm.
Ganun din ang simbahan, ganun din ang business groups natin. Parang at least now, naniniwala ko, Weng, na majority, especially important institutions in our country, private sector, tayo, mga ordinaryong mamamayan, simbahan, ang military, ang nais lang natin dito ay ano ba ang katotohanan, panagutin ang nagnakaw, di ba?
Mm-mm. Oo. Mm-mm. Yes.
Nung mga nakaraang taon, panagutin yung nagnakaw this past twenty twenty-five election at ikulong sila.
Mm-hmm.
Yun ang closure dapat dito. At from there, let's move forward.
Mm-hmm.
Kasi we, we have to continue looking at the Philippines so we compete with other countries.
Correct.
We compete for investment, we compete for economic growth. We cannot have this part of our daily media headline.
In the meantime, Professor, kay, kami kasama ninyo sa panawagan na kasi al- alam mo, Weng, ano eh, kaliwa't kanan ng lalabas ng mga impormasyon eh.
Mm-mm.
Uh, tungkol sa mga sa issue ngayon, uh, para siraan ang kalaban, siraan ang, uh, alam mo 'yon.
Totoo yan. Mm-hmm. Yes.
Uh, but uh, syempre, ang panawagan natin para sa tao na maging discerning sa pagtanggap ng mga impormasyon, ano ah.
Totoo yan.
Uh, maging mapanuri mga kapuso at wag, wag basta-basta maniniwala. Professor, salamat sa oras. Magandang umaga po sa inyo. Thank you po.
Sir, thank you.
Thank you. Salamat sa pagkakataong ito.
Good morning, sir.
Si Professor Dindo Manhit, uh, political analyst, lead convener ng Democracy Watch Philippines.
Good morning.
Sa oras po natin, alas otso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.